Alam mo ba na isa ang colon cancer sa pinakakaraniwang uri ng cancer sa mundo? Pero ang good news, maaari nating itong maiwasan sa pamamagitan ng tamang pagkain. Kaya, kung gusto mong manatiling malusog at iwas sa cancer, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo dahil tatalakayin natin ang mga pagkaing dapat mong kainin para mapanatili ang iyong bituka sa tip-top shape. Bago natin pag-usapan ang mga pagkain, alamin muna natin kung bakit napakahalaga ng ating colon o large intestine sa ating kalusugan. Kapag hindi natin inaalagaan ang ating bituka, pwedeng lumaki ang tsansa nating magkaroon ng colon cancer. Pero may paraan para maiwasan ito, ang pagkain ng tamang pagkain. Kung gusto mong manatiling malusog ang iyong bituka at maiwasan ang colon cancer, dapat kang kumain ng mga pagkaing makakatulong sa digestion at paglilinis ng colon. Una, high fiber foods. Ang fiber ay tumutulong sa pagpapadali ng pagdumi at paglinis ng colon mula sa toxins at waste. Mga pagkaing mayaman sa fiber, whole grains kagaya ng oatmeal, brown rice, quinoa, whole wheat bread. Prutas kagaya ng mansanas, peras, saging, berries. Mga gulay kagaya ng broccoli, carrots, kalabasa, spinach at kangkong. Panghuli ang legumes kagaya ng beans, lentils at chickpeas. Tip! Uminom ng maraming tubig para mas epektibong matunaw ang fiber sa katawan. Pangalawa, prutas at gulay na may antioxidants. Ang antioxidants ay tumutulong sa paglaban sa free radicals na maaaring magdulot ng cancer. Ito ang mga pagkaing mayaman sa antioxidants. Bright colored vegetables kagaya ng carrots, kamote, bell peppers.
Dark leafy greens, kagaya ng spinach, kale at kangkong. Fruits, kagaya ng blueberries, strawberries, grapes, citrus fruits kagaya ng orange at lemon. Tomatoes, mayaman ito sa lycopene na may cancer-fighting properties. Tip: ugaliing kumain ng iba't ibang kulay ng gulay at prutas araw-araw para sa mas maraming antioxidants. Pangatlo, probiotic at prebiotic foods. Ang probiotics ay good bacteria na nakakatulong sa digestion, habang ang prebiotics naman ay nagpapakain sa good bacteria sa ating bituka. Mga probiotic-rich foods kagaya ng yogurt, plain man yan o unsweetened, kimchi, sauerkraut, kombucha, at miso. Mga prebiotic-rich foods kagaya ng saging, bawang, sibuyas, asparagus, at oats. Tip: iwasan ang flavored yogurts na may maraming asukal dahil hindi ito kasing healthy ng plain yogurt. Pang-apat, omega three rich foods. Ang omega three fatty acids ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapababa ng risk ng colon cancer. Ito ay mga pagkaing mayaman sa omega three tulad ng fatty fish, salmon, sardines, tuna at mackerel, chia seeds, flax seeds at walnuts. Tip: kung hindi mahilig sa isda, subukan ang chia o flax seeds sa iyong smoothie o oatmeal. Panglima, green tea. Ang green tea ay may polyphenols na maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa colon cancer. Tip: uminom ng isa hanggang dalawang tasa ng green tea araw-araw para sa dagdag na antioxidants. Narito naman ang mga dapat mong iwasan. Una, processed meats. Ang mga processed meats ay may carcinogenic properties na maaaring magpataas ng tsansa ng colon cancer. Halimbawa ng processed meats ay hotdog, bacon, ham, sausage at canned corned beef. Bakit masama? Ang mga ito ay may nitrates at nitrites na maaaring maging cancer-causing compound sa katawan. Alternatibo, kumain ng fresh, lean meats tulad ng chicken, turkey o isda.
Pangalawa, labis na red meat. Ang sobrang pagkain ng red meat ay maaaring magdulot ng pamamaga at dagdag na panganib sa colon cancer. Halimbawa ng red meat ay karne ng baka, baboy, kambing at tupa. Bakit masama? Ang labis na red meat ay maaaring magdulot ng pamamaga at oxidative stress sa bituka. Alternatibo, piliin ang lean cuts at limitahan ang kain ng red meat sa hindi hihigit sa five hundred grams bawat linggo. Pangatlo, mga pagkaing mataas sa asukal at highly processed foods. Ang mga pagkaing puno ng asukal at preservatives ay maaaring magdulot ng obesity, insulin resistance at pamamaga na mga risk factors ng colon cancer. Mga halimbawa ng sugary and processed foods tulad ng soft drinks, cakes and donuts, candies, instant noodles at fast food. Bakit ito masama? Nagdudulot ito ng hindi balanseng gut bacteria sa bituka at nagpapataas ng insulin levels na maaaring may kaugnayan sa cancer growth. Alternatibo, kumain ng natural na prutas kung gusto ng matamis at piliin ang whole and processed foods. Pang-apat, fried and fatty foods. Ang sobrang mantika at taba sa pagkain ay maaaring magdulot ng pamamaga sa bituka at magpataas ng panganib ng colon cancer. Mga halimbawa ng fatty and fried foods: French fries, fried chicken, fast food burgers, at chips and instant snacks. Bakit ito masama? Ang mga pagkain ito ay mataas sa trans fats na nagpapataas ng inflammation sa katawan. Alternatibo, piliin ang grilled, steamed o baked na pagkain imbes na pinirito. Panglima, alcohol at paninigarilyo. Ang alak at paninigarilyo ay nagpapataas ng oxidative stress sa katawan na maaaring magdulot ng mutation sa cell ng bituka. Bakit ito masama? Ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng colon inflammation at abnormal cell growth. Ang paninigarilyo ay naglalaman ng carcinogens na nagdudulot ng iba't ibang uri ng cancer. Alternatibo, uminom ng maraming tubig, green tea at fresh juices bilang mas malusog na alternatibo sa alak.
Bukod sa pagkain ng tamang pagkain, may iba pang paraan para mapanatiling malusog ang iyong bituka at maiwasan ang colon cancer. Narito ang mga dapat mong gawin. Una, regular na ehersisyo. Ang pagiging physically active ay may malaking epekto sa digestion at overall gut health. Nakakatulong ito sa maayos na pagdaloy ng pagkain sa bituka. Pinapababa nito ang inflammation sa katawan na maaaring magdulot ng cancer. Ano ang dapat gawin? Maglakad ng thirty to forty-five minutes araw-araw. Mag-jogging, mag-bike o mag-swimming. Gumawa ng light exercises tulad ng yoga o stretching. Pangalawa, uminom ng sapat na tubig. Ang tubig ay mahalaga para sa digestion at detoxification ng katawan. Nakakatulong sa pagpapalambot ng dumi at pag-iwas sa constipation. Tumutulong din sa pagtanggal ng toxins sa katawan. Gaano karaming tubig ang dapat inumin? Walo hanggang sampung baso ng tubig bawat araw. Dagdagan kung mainit ang panahon o kung ikaw ay nag-eehersisyo. Tip, subukang uminom ng maligamgam na tubig sa umaga para sa mas maayos na digestion. Pangatlo, sapat na pagtulog. Ang maayos na tulog ay may malaking epekto sa ating metabolism at gut health. Nakakatulong sa pag-ayos ng cells at paglaban sa free radicals. Pinapababa ang stress hormones na maaaring magdulot ng pamamaga sa bituka. Tips para sa mas magandang tulog. Matulog ng seven to nine hours bawat gabi. Iwasan ang gadgets isang oras bago matulog. Gumawa ng relaxing bedtime routine tulad ng pagbabasa o meditation. Apat, iwasan ang stress. Ang sobrang stress ay maaaring makaapekto sa digestion at bituka. Ang stress ay maaaring magdulot ng inflammation at hormonal imbalance. Maaaring mag-trigger ng poor digestion at constipation. Tips para mabawasan ng stress? Mag-meditate o mag-breathing exercises. Magkaroon ng hobbies tulad ng pagdodrawing, pagbabasa o pakikinig ng musika. Mag-spend ng oras sa nature o sa pamilya.
Panglima, magpatingin sa doktor kung kailangan. Kung may family history ka ng colon cancer o may nararamdaman kang kakaiba sa iyong bituka, huwag ipagwalang bahala ito. Maagang natutuklasan ang colon cancer kung regular ang check-up. Mas mataas ang tsansang gumaling kung ito ay maaagapan. Mga dapat gawin. Magpa-check up kung may family history ng colon cancer. Sumailalim sa colonoscopy kung kinakailangan. Magpakonsulta kung may madalas na constipation, dugo sa dumi, o biglang pagbabago sa bowel habits. Your health is in your hands. Simulan na ang healthy habits na ito para sa mas mahabang buhay at malakas na pangangatawan. Kaya tandaan, ang tamang pagkain at healthy lifestyle ang susi sa malakas na katawan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito sa iyong mga mahal sa buhay. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video mga ka-health. Paalam!